Post na post, post.
Galit tayo, di ba? Hindi tayo bate. Eh, hindi naman tayo bate.
Bate, bate.
Uh, hindi tayo bate. Sumbong kita mama mo. Sumbong kita mama mo, lalabas ka. Doon ka na, uwi ka na dun. Uwi na ikaw, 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 uwi ka na.
Aray ko.
Oh, oh ikaw din, uwi ka na.
Uwi!
Ikaw din.
Ikaw din daw.
Uwi ka na, uwi.
Ayaw mo? Uwi, ayan! Uwi! Uwi! Uwi!
Ikaw, uwi ka, ikaw. Hoy, Angelica. Psst, ikaw, uwi ka na.
Ano mo sa uwi!
Enzo, tama na, Enzo.
Uwi!
Enzo, wag mo siyang alatin. Uwi ka na, hindi naman tayo bati ah. Bakit? Hindi tayo.
Uwi! Uwi!
Shh, oy. Ikaw, uwi ka na dun. Bakit aaway mo ko, di ba? Sabi mo sa akin, ah, ah, ah. Oh, sabi mo ah. Tapos sabi mo, sumbong mo ako mama mo. Ikaw, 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 susumbong kita sa mama mo.
Uwi!
Ikaw ang isusumbong ko sa mama mo.
Uwi! Magnet oh.
Mm.
Tato. Ikaw uwi. Ikaw uwi.
Oh, ikaw daw pala uwi eh.
Uwi. Kasali ka bata ka, kasali kang bata ka, kasali ka bata.
Ikaw din uwi.
Oh, ikaw din. Baba na kayo, baba na kayo.
Diba hindi?
Ikaw, uwi ka na doon, uwi na. Mababa na kami. Mababa na kami, uwi ka na.
Laki na magnet oh isa. Magnet oh isa.
Sumbong kita mama mo. Mama! Mama Angelica, oh. Away, oh. Lagot ka, lagot. Mm. Ay, bad? Ay, bad oh.
Oh, sisi, baje kaka. Ay, babayaan mo, hindi ka kasali.
Bad baby, oh.
Sisi,
Ay, ay, untog. Ay, <laughs> nauntog. Kawawa naman, nauntog. Oh, uwi ka na, uwi ka na. Oh, akin yan ah. Akin yan eh, akin yan eh.
Mama!
Ala, lago. Pasok na daw na. Uwi na, uwi ka na. Bilis. Uwi, uwi. O, kuya, uwi mo na siya, kuya.
Na, dadalhin ko na ito sa buhaya. Dadalhin ko ito sa buhaya.
Eh, di ba galit tayo? Away mo ko? Di ba bad yun, di ba?
Ay! Ano?
Tingin ka sa akin.
Uwi.
Tingin ka sa akin.
Uwi! Uwi!
Tingin ka sa akin. Di ba bad yun?
Kasali ka, kasali ka, di ba hindi? Uwi ka na!
Enzo, ka maingay. Huy! Di ba bad yun? Bad? Bad yun, di ba?
Tara.
Oh, tahan ka na, tahan na.
Oo, tara na.
Tahan na, sorry ka na. Sorry, mag-sorry ka. Oh, oh, yakap mo na, mami. Sorry ka na. Oh, yakap mo na ako. Oh, yakap mo na ako.
Tara na.
Mm. Mm. Oh, hindi ka na, hindi ka na mga away?
Mm-mm.
Opo. Oh, smile ka na, smile. Wow, ganda, baby. Oh, kiss mo na, kiss. Mm. Ganda.
Sabi mo.
Oh, ba't nakasimangot ka pa? Smile na, smile. Ngiti lang, ngiti. Ngiti, dito. Yee, ganda.
Yeah?
Tingin nga. Oh, wait ah.